<laughs> Yang puso ko tumitibok, parang sumisikip ang dibdib ko. <laughs> Pogi-pogi! Ah, mga idol! Shout out sa inyo lahat! Deliver muna kami ng lata! Mekos-mekos muna yan! Oh, ala! Aray! Huwag ka nahihiya! Tayo na, vlogger na tayo, pare! Oh, vlogger na tayo! Oh, oh. Yo, vlogger na tayo, pare! Iba yan! Shout out kay Ryan Buang na naiwan sa junk shop!
Ayaw ko talaga sa mga camera.
Bakit naman?
Nakikita yung mukha.
Yun oh. Dito na tayo, oh. Ang bilis oh. Parang minekos-mekos lang ni Papa Juloy oh. Parang minekos-mekos lang yung pagdrive oh. Kapit na tayo, baba na tayo. Alam niyo ba kung saan lugar yan? Punta kami kay Satanas. You know. You know. Oops, teka lang, mababa muna kami.
Iway, no? Yo, ato, sa baba. Ito namatayan.
Lata!
Goryo!
Goryo, junk shop! Bawal tayo mag-video-video sa loob, kaya ito lang tayo sa labas. Ayan o. Mga pagkalitan tayo. Ayan na, dito na tayo.
Dami, oh. Dami, no? Okay, bye-bye!